Okay. Nandito na naman po tayo. Kung kababayan. Nagmamahal sa ating bansa. Ngayon po pag-uusapan natin, mga mahal kong Kapinoy Politiko PH o mga kabayan. Kasi lubang napakarami pong ano ngayon, no, issue. Ito, kung makikita nyo yung mga balita. Pero makakita lang kayo ng maraming balita dito sa social media, lalo na sa YouTube. Kasi sa mga network media o sa mga ano, sa mga malalaking network, eh wala silang ganong balita na against sa government. Puro bias po ang nangyayari. Kung maganda o pabor sa gobyerno, babalita nila. Pero kung makakasama sa gobyerno, sorry na lang tayo. Wala tayong magagawa kundi makinig sa ibang ano, sa mga DDS vlogger o puro supporter vlogger. Na katulad ko. Ako, nagbabasa lang ako at ihahayag ko sa inyo. Sabihin ko sa inyo kung ano yung mga nakikita kong ano, magbibigay lang ako ng konting opinion o saloobin ko sa mga nangyayaring balita. Kasi maraming balita na minsan hindi natin alam kung totoo o ano yun. Katulad na lang nitong Marcoleta is not a DDS. Ayan o. Kung makikita nyo. Kadaming balita na ano. Kasi masyadong mainit na mainit ang balita nito kay Marcoleta dahil nga, di ba na siya lang ang nakipaglaban para kay Sara sa Kongreso tungkol sa budget hearing ni Sara. Siya lang po ang lumaban na congressman. Kaya saludo ako sa inyo, sir. Congressman Marcoleta. Kapag lumaban ka ng senador, boboto kita. Tandaan po nyo yan. Okay, pero bago po lahat natin pag-usapan ng mga bali-balita na kung sari-saring balita, eh kung bago lang po kayo sa akin channel, please naman po, paki-subscribe naman po sa akin channel. At like and share na lang. Comment na rin kayo kung anong may comment nyo. Para naman po masagot natin. Para kung meron kayong katanungan, eh, pwede ko naman sagutin. At pwede rin tayo mag-usap kung join kayo sa aking live. Kasi ako po, inaamin ko, bago lang po akong vlogger, no? Pero pro Duterte po ako. Kasi matagal akong nag-abroad. Retirado na po ako kaya naisipan kong ano, mag-vlog dahil nga nung umuwi po ako, 2018. So, ibig sabihin si Duterte pa may hawak nun. Ngayon nga nagkaroon ng botohan sa 2022. Siyempre, si Bongbong at si Sara ang magkatandem. Natural. Boboto ko si Bongbong dahil katandem ni Sara. Tsaka isa pa, noon pa lang, naiisip kong ibalik siya ang mga Marcoses. Dahil nga nung kapanahunan ng tatay niya, medyo okay sa akin yung ano eh, takbo ng panahon noon. Gusto kong pamamalakad ng tatay niya noon, kaya lang medyo may ano, meron lang ibang bagay na hindi ko rin gusto, yung sobrang higpit, na kumbaga walang laya noon na makapagsalita against sa government. Pero ang paligid, kung sa krimen o ano, napakatahimik. Napakatahimik po ng ano nun. At mura pa po ang bilihin nun. At kabi-kabila naman ang tulong na binibigay ng gobyerno ng tatay ni Bongbong Marcos. Kaya binoto ko siya. Ngayon, ito na. Lumabas na ang katotohanan. Iba ang ugali ng presidenteng to. Ubod ng sinungaling. Ubod ng sinungaling po. Alam mo yung style nila, style ng gobyernong to, mga kababayan. Yung mga nagpapalabas ng ano, katulad nung napanood kong sinasabi niya, pinagtatawanan niya yung fake news, yung ano, tungkol dun sa nag-resign o magre-resign daw si yung DND secretary si Gibo. Meron daw naglabas ng ano no, nagpalabas ng balita na yon. Pero sa totoo lang, duda ako ron kung sino yung naglabas nun.
Pwedeng ang naglabas nun ay BBM supporter o kaalyado nila o tao man nila ng administrasyon na to. At mapanood ng mga tao, siyempre, ngayon dito babanat ang gobyerno o si Bongbong ng ano, dahil alam niyang i-interview siya ng bias media eh. Ayan nga, sumabog sa bias media yung ano niya. Di sikat na naman siya. Pero sila ang gumagawa ng fake news. Kita niyo yung style nila. Ganyan ang style nila. Alam ko yan eh. Nararamdaman ko yan. Alam ko yan na ganyan ang style nila. Marami pa yan gagawin nila. Kaya wala na talagang mahihirapan tayong lumaban dito sa ano na to, sa gobyernong to. Kasi unang-una, hawak nila ang kaban ng bayan. Ngayon nga, eto, pinaputok ni Sara Duterte ang tungkol sa budget ng hawak budget ng Pilipinas, no? Na dadalawang tao lang ang may hawak. Sila lang ang nagkokontrol ng pera kung para sa ganito, kung saan, kung kanino ibibigay ito. Kaya si Sara, kita niyo yung ano niya, yung budget ng OVP. <clears throat> Binawasan nila, mahigit sa kalahati ang binigay. Kesyo ilalagay na lang daw sa DSWD o sa ano na kanilang mga ahensya nila. So siyempre, sikat sila. Kung gusto raw ano, ihingi si Sara ron, eh di madadala rin yung pangalan ng ano nila, ahensya nila. Hindi lumalabas na hindi rin si Sara o ang OVP o ang ano niya ang gumawa ng ano ng tulong o ano, ang magiging sikat siyempre ay ang ahensya ng gobyerno. Kita mo ang kautakan ng ano, wise ng ginawa nila. Ngayon, sino pa ang lumalabas na masama? Si VP Sara pa. Talagang pilit nila pinasasama ang mga Duterte, lalo na sa dating Pangulo. Lahat ng hearing sa Quadcom, simula sa Pogo, nung kila Alice Guo hanggang sa EJK sa Quadcom, lahat yan. Ang tungo niyan, tandaan nyo, kay Pangulong Duterte lang. Sa bandang huli niyan, pinakahuli niyan, ipapasok na nila ang ICC niyan. Pustahan tayo. Kaya kung matuloy man ang ang eleksyon next year na pang senador. Piliin natin solid Duterte para may laban. Kasi pag ilan lang nanalo dyan, eh patay na po tayo. Mahirapan tayong bumangon, mahirapan tayong lumaban. Titirisin na lang tayo ng titirisin ng mga yan. Aapak-apakan na lang tayo at paglalaruan nilang kaban ng bayan. At magpapasarap na lang sa buhay. Nakita niyo yung ano, si Quimbo, kayabang na tao. Ang lakas na mamuna ng ano eh. Nakita niyo pala lumabas ang mga ano, ang mga pangsariling ano gamit ng ubod ng mamahal. Dinaig pa yata yung asawa ni ano ni Pacquiao, si Jinky, sa kasuotan. At hindi lang yan, no? Yung isang congressman na gago. Ito na yata pinakagago yata sa lahat din, yung may hawak ng ano budget. Ang dami palang kaso nitong hayop na congressman na to. Ang lakas ng loob na tirahin si VP Sara pag nanakaw raw. Eh siya pala itong maraming ano kaso. Hindi lang pagnanakaw ang ano ng hayop na to, na congressman na to. Kaya tayo lang mga kababayan ko, isipin na lang po natin mabuti kung paano natin ipaglalaban ng mga Duterte. Yan lamang po ang aking masasabi. Kaya hanggang dito na lang po mga mahal kong kababayan. Pa-shoutout na lang sa mga paborito kong vlogger, mga DDS vlogger. Patuloy po tayong lumaban. Shoutout na rin din sa mga ka-OFW ko sa Jeddah, Saudi Arabia. Mabuhay po kayong lahat at lagi po kayong mag-iingat. Mahalin po natin ang ating bansa at ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po at sa susunod kong video o live stream, magkita po tayo muli. Salamat po.